Sa mundong puno ng pagdududa at kabiguan, may isang sikreto na ginagamit ng mga taong tila ba laging sinuswerte pagdating sa pag-ibig. Pero hindi ito basta positibong pag-iisip lang. May paraan, may sistema at higit sa lahat, may direksyon kung paano ito gamitin para makuha ang tamang pagmamahal. Maraming nagtatanong, bakit yung iba parang effortless lang mahalin? Bakit parang ikaw, laging nauuwi sa luha ang relasyon? Kung isa ka sa mga naghahanap ng kasagutan, ang video na ito ay para sa iyo. Ang Law of Attraction ay hindi kwento-kwento lang. Isa itong makapangyarihang prinsipyo na nagsasabi na kung ano ang iniisip, nararamdaman at pinaniniwalaan mo, iyon din ang naa-attract mo sa buhay. Kapag ginamit mo ito sa tamang paraan, maaari mong mahila papalapit hindi lang ang swerte, kundi pati ang tamang pag-ibig. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang labing walong teknik kung paano mo magagamit ang Law of Attraction para mapalapit sa iyo ang tamang relasyon para ito sa mga single, taken, naguguluhan o nasasaktan. Bawat teknik ay may practical na tips, real life na halimbawa at paliwanag kung bakit ito gumagana. Hindi ito mahika, pero parang mahika ang epekto kapag na-apply mo ng tama. Kung gusto mong malaman ang sikreto kung paano mo maa-attract ang tamang tao, tamang relasyon, at tamang trato sa sarili, manatili ka hanggang dulo ng video na ito. Ito ang sikreto ng mga taong kontento, masaya, at totoo ang pagmamahal. Bago tayo magsimula, bigyan muna natin ng malupit na shoutout ang dalawang solid na supporters natin. Maraming salamat kay A P H H four X Z R D one Ablo Official at I. John Ray Gutierrez sa patuloy na suporta. Sa mga ganitong klase ng comments, lalo akong ginaganahan gumawa ng content para sa inyo. Ngayon magsimula na tayo sa labing walong Law of Attraction. Number one, the Law of Vibration. Ang unang batas ng attraction ay ang Law of Vibration. Lahat sa mundo ay may energy, pati na rin ang emotions at thoughts mo. Kapag ang iniisip mo ay punong-puno ng love, positivity at confidence, yun din ang na-e-emit mong vibration. At kapag malakas at malinaw ang vibration mo, mas naa-attract mo ang mga taong may parehong energy. Hindi sapat na sabihin mo lang na gusto mong mahalin. Dapat iniisip mo rin na karapat-dapat kang mahalin. Dahil kung ang iniisip mo ay rejection o heartbreak, yun din ang energy na ipinapasa mo. Kaya siguraduhin mong nagbabago muna ang mindset mo bago ka pumasok sa love life. Kapag nag-i-emit ka ng positive vibes, mas nagiging approachable ka. Mapapansin mo na bigla kang kinakausap ng mga tao, madalas kang ini-invite, at parang may magnet kang hindi nila maipaliwanag. Yun ay dahil sa vibration na dala mo. Hindi mo sila pinipilit pero naaakit sila. Kung gusto mong ma-attract ang tamang tao, simulan mo sa sarili mo. Ano ba ang laman ng puso mo ngayon? Masaya ka ba? Punong-puno ka ba ng hope at pagmamahal? Dahil kung ikaw mismo ay buo, mas natural mong mahihila ang isa pang buo na tao. Iwasan mo ang mga negative emotions gaya ng selos, doubt o insecurity. Kahit hindi mo sinasabi, naaamoy yan ng ibang tao. Kapag insecure ka, mas malamang na yung vibe mo ay needy at desperate, at hindi yan attractive sa mata ng iba. Practice ka rin ng gratitude.
Pasalamatan mo yung love na meron ka, kahit sa pamilya pa yan or friends. The more ka nagpapasalamat, the more binibigyan ka ng universe ng reason para pasalamatan pa. Kaya kung gusto mong ma-attract ang tamang pag-ibig, ibahin mo muna ang pag-vibrate mo. Galingan mo sa loob. Dahil kapag umaapaw ang love sa loob mo, hindi mo na kailangan habulin ang love sa labas. Kusang lalapit yan. Number two, the law of magnetism. Lahat tayo ay parang magnet. Anong klaseng energy ang binibigay mo, yun din ang naa-attract mo. Kung ikaw ay puno ng bitterness at reklamo sa love life, ang lalapit sa iyo ay kadalasang taong may parehong dala. Kaya kung gusto mo ng love na totoo at masaya, kailangan mag-umpisa ka sa loob mo. Ang mga magnet ay hindi nagsisigaw. Tahimik silang humihila. Ganun din ang love. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa isang tao para mahalin ka. Ang kailangan mo lang gawin ay ayusin ang energy mo para kusang dumating ang taong swak sa iyo. Minsan iniisip mo na hindi ka talaga para sa pag-ibig. Pero ang tanong, anong klaseng love ba ang pinaniniwalaan mo? Dahil kung ang mindset mo ay puro takot, selos at insecurity, yan din ang lalapit. Gusto mo ba ng loyal na partner? Maging loyal ka rin. Gusto mo ng faithful? Maging faithful ka rin kahit single ka pa. Bawat kilos mo, iniisip mo man o hindi, ay isang signal sa universe. Kapag sinabi mong sawa ka na sa fake love, pero lagi mong binibigyan ng second chance, ang hindi ka naman mahal, mali ang signal mo. Kaya ang universe, paulit-ulit ka ring binibigyan ng hindi totoo. Kung gusto mo ng seryosong relasyon, simulan mo sa sarili mong standard. Hindi selfish ang mag-set ng boundaries. Isa yan sa pinakamakapangyarihang form ng self-love. At kapag mahal mo ang sarili mo, nag-iiba ang klase ng taong na-attract sa iyo. Hindi mo kailangang magbago para lang sa isang tao. Yung kailangan mo di ay maging totoo at habang ginagawa mo yon, ang tamang tao ay mahihila sa iyo ng kusa. Hindi mo kailangang sumigaw, hindi mo kailangang humabol. Magnet ka, tandaan mo yan. Tingnan mo ang paligid mo. Anong klaseng tao ang kadalasang lumalapit sa iyo? Minsan hindi ito dahil sa swerte o malas, kundi sa energy na binibigay mo. Kaya kung gusto mong baguhin ang klase ng taong dumadating, baguhin mo rin ang sarili mong vibe. Love is not about chasing, it is about attracting. At kung totoo ka sa sarili mo, kung buo ka at masaya ka kahit mag-isa, darating ang isang taong hindi ka lang mahal, kundi maiintindihan ang buong pagkatao mo. Number three, the law of action. Ang dami mong gustong babae, ang dami mong gusto sa love. Pero ang tanong, may ginagawa ka ba? Ang law of action ay simple. Hindi sapat ang wish, kailangan kumilos ka. Kahit gaano ka pa kagaling mangarap, kung wala kang lakas ng loob na i-chat siya, lapitan siya, o ipakita na seryoso ka, mananatili siyang pangarap. Hindi mo makukuha ang loob ng babae kung puro ka lang pabibo sa umpisa, pero wala kang follow-through. Ang babae, gusto niya ng lalaking may paninindigan, hindi lang pa-cute. Hindi mo kailangang maging perfect, pero kailangan mo magpakita ng effort. Kasi sa effort, doon nila makikita kung gaano ka kasincere. Kung gusto mong makuha ang loob niya, pag-aralan mo rin siya. Alamin mo anong gusto niya, paano siya nag-iisip, At anong bagay siya ni nagpapangiti sa kanya. Hindi ito para magbago ka, kundi para mas maipakita mo sa kanya na interesado ka sa kung sino talaga siya. Yung tunay na aksyon, may intensyon. Walang kwenta ang good morning kung wala kang follow-up na pag-alala sa araw niya. Walang saysay ang gifts kung ang attitude mo naman ay puno ng yabang o control. Action without heart is manipulation. Pero kung galing sa puso, kahit simpleng effort, ramdam yan ng babae. Tandaan mo, hindi mo kailangan maging mayaman para mapansin ka. Minsan sapat na yung consistency mo. Kasi habang ang iba pa bago-bago, ikaw nandyan. Hindi mo siya pinipilit pero pinaparamdam mo na kapag handa siya, ikaw lang ang pipiliin niya. Minsan hindi mo agad makukuha ang loob ng babae. Pero ang action, hindi lang para sa kanya. Para rin yan sa sarili mo. Sa bawat kilos mong totoo, natututo kang maging mas maayos na tao. At yan ang klaseng lalaking mahirap talikuran. Yung nag-improve hindi para lang sa love, kundi dahil alam niyang kaya niya. Kung gusto mong makuha ang loob ng babae, huwag lang puro harana sa social media. Ipakita mo sa totoong buhay, sa disiplina mo, sa respeto mo sa kanya, at sa paraan ng pagtrato mo kahit walang ibang nakakakita. Dahil ang tunay na babae, hindi na-impress sa galing mo magsalita, kundi sa tibay mong kumilos. Sa love, hindi nauuna ang salita. Nauuna ang gawa. Kaya kung seryoso ka, ipakita mo. Hindi lang minsan, kundi tuloy-tuloy. Dahil sa consistency mo, dun mo siya mabubuksan. At pag nabuksan mo ang puso niya, huwag mong sayangin. Dahil hindi lahat ng babae, basta-basta nagpapapasok. Number four, the law of focus. Kapag gusto mong makuha ang puso ng isang babae, huwag kang sabay-sabay. Isa lang dapat ang tinatarget mo. Yan ang law of focus. Hindi ka makakarating sa finish line kung pazigzag ka sa daan. Kung sabay-sabay kang nagchat-chat ng good morning sa tatlong babae, paano mo malalaman kung sino talaga ang mahal mo? Ang tunay na lalaking nanliligaw ay marunong mag-focus. Pinag-aaralan niya yung ugali ng babae, kung paano siya mapapasaya, at kung kailan niya kailangan ng karamay. Hindi ito tungkol sa pagiging perfect, kundi sa pagiging consistent. Kasi kahit tahimik ka lang, kung focused ka, mararamdaman ka. Focus means priority. Kapag nagfo-focus ka sa babae, pinaparamdam mo sa kanya na hindi siya option. Siya ang pinili mo. Hindi yan nangangahulugang i-give up mo lahat, pero ipakita mong willing kang i-adjust ang oras mo, ang ugali mo, at minsan ang pride mo, para sa kanya. Sa love, ang kalaban mo ay distraction. Minsan galing sa sarili mong doubts. Minsan galing sa tukso ng ibang babae. Pero kung totoo ang feelings mo, hindi ka matitinag. Hindi ka basta-basta bibitaw. Kasi alam mong hindi mo lang siya gusto, pinili mo siyang ipaglaban. Ang lalaking walang focus ay parang batang sabik. Pa-cute dito, lambing doon, pero walang direksyon. Kapag sinagot ka man, madali ka rin niyang bibitawan kasi hindi ka nakatuon. Kaya habang nanliligaw ka, tanungin mo sarili mo araw-araw, gusto ko ba talaga siya o gusto ko lang ng attention? Huwag mong gawing game ang panliligaw. Kung seryoso ka, ayusin mo ang focus mo. Walang sabit, walang sabay.
Ang babae, marunong din mag-observe. Kapag naramdaman niyang hindi siya lang ang tinatrabaho mo, maglalakad yan palayo, tahimik pero tuloy-tuloy. Ang focus ay hindi lang sa panliligaw. Kapag sinagot ka na niya, kailangan mas lalo kang mag-focus. Hindi natatapos sa yes ang laban, nagsisimula pa lang. Kasi ang totoong relasyon, araw-araw mong pipiliin yung tao. Araw-araw kang magfo-focus para mapanatili ang tiwala, respeto, at pagmamahal. Kaya kung mahal mo siya, huwag kang madistract. Kahit may iba pang maganda, mahalaga, or mas madali kausap, alalahanin mo kung sino yung taong pinili mong suyuin. Doon ka tumutok. Dahil ang law of focus, kapag sineryoso mo, hindi lang puso ang makukuha mo, kundi tiwala habang buhay. Number five, the law of control. Pagdating sa relasyon, hindi lahat ng nararamdaman mo ay kailangan mong ipakita agad-agad. The law of control reminds us na ang tunay na lalaki ay hindi alipin ng emosyon niya. Kapag mahal mo ang isang babae, hindi mo siya kinukulong. Binibigyan mo siya ng space para huminga, para piliin ka ng kusa hindi dahil sa pressure mo. May mga lalaki kasi na kapag may gusto, gusto ngayon na. Gusto, twenty-four seven kausap. Konting hindi mag-reply, panic na. Konting hindi sweet, akala mo may iba na. Kapag ganito ka, hindi ka nagmamahal, nagmamanipula ka. At ang babae, kahit hindi magsalita, nararamdaman yan. At kapag napuno yan, lalayo. Control doesn't mean pagpigil sa pagmamahal. Control means kaya mong timbangin ang emosyon mo, kaya mong intindihin ang babae, kahit hindi mo gusto ang nangyayari. Hindi mo kailangang i-text siya ng twenty messages kung hindi siya makareply. Minsan, kailangan mo lang maghintay, hindi dahil hindi ka mahal, kundi dahil may sarili rin siyang mundo. Ang lalaking marunong mag-control, hindi seloso. Confident siya. Alam niya na kung totoo ang babae sa kanya, hindi niya kailangang bantayan. Hindi niya kailangang i-stalk lahat ng comment o likes. Kasi tiwala ang puhunan, hindi takot. Walang kwenta ang panliligaw kung sa simula pa lang kontrolado mo na ang kilos niya. Ang lalaki na marunong magpigil, mas nakakabighani. Bakit? Kasi hindi siya needy. Hindi siya laging humihingi ng reassurance. Mas pinipili niyang patunayan ang sarili niya kaysa makipagkompetensya sa iba. Kaya kapag may babae kang gusto, huwag mong habulin. Akitin mo sa pamamagitan ng kontrol mo sa sarili mo. Hindi lahat ng away dapat pinapatulan. Hindi lahat ng tanong dapat sinasagot. Hindi lahat ng message dapat replyan agad. Minsan, ang katahimikan mo ay mas malakas pa kaysa kahit anong paliwanag. Diyan mo malalaman kung sino yung babae na may pasensya at hindi lang kilig ang habol sa'yo. Kapag may control ka, mas naiintindihan mo kung paano gumagalaw ang love. Hindi ito dapat minamadali. Hindi ito dapat laging ikaw ang nasusunod. The more na kaya mong kontrolin ang sarili mo, mas nagiging matatag ka at mas nakikita yon ng babae. Kasi gusto rin ng babae yung lalaking may disiplina, hindi yung pabigla-bigla. Sa huli, ang law of control ay hindi lang para hindi ka maging possessive, kundi para ipakita mong may respeto ka sa sarili mo at sa babae. Na kahit gustong-gusto mo siya, kaya mong maghintay, kaya mong tumanggap, at kaya mong magpakatotoo na hindi kailangang maging toxic.
Number six, the law of persistence. Sa mundo ng pag-ibig, hindi sapat ang isang beses na ligaw. Hindi sapat ang isang beses na lambing. Hindi sapat ang isang beses na effort. Kasi ang puso ng babae, hindi basta-basta bumibigay sa pangako, kundi sa paulit-ulit na pagpapatunay. Yan ang ibig sabihin ng the law of persistence. Ang lalaki na marunong mag-persist ay hindi nangangahulugang paulit-ulit lang sa parehong approach. Ibig sabihin nito, alam niyang may proseso ang puso ng babae. May pagkakataong magdududa siya sa'yo. May oras na iwas siya, pero kung ang intention mo ay totoo, hindi mo siya bibitawan. Minsan kasi, ang babae, sinusubukan ka lang. Hindi dahil sa gusto ka niyang pahirapan, kundi dahil gusto niyang malaman kung worth it ka bang pagkatiwalaan. At dito lumalabas ang persistence, hindi sa pagiging makulit, kundi sa pagiging consistent, sa pakikitungo mo sa kanya kahit walang assurance. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang ay hindi ka nawawala sa tabi niya, lalo na sa mga panahong hindi siya sigurado. Kapag pinili mong manatili, kahit pa hindi ka sinasagot agad, kahit pa may ibang nanliligaw din sa kanya, diyan ka naiiba. Kasi pinapakita mong hindi ka nandyan dahil madali, kundi dahil seryoso ka. Pero tandaan, persistence is not obsession. Hindi ito yung tipong wala nang hangganan ang paghahabol. Ang tunay na persistence ay may hangganan din, respeto sa sarili. Ibig sabihin, ginagawa mo ang lahat hindi para kontrolin siya, kundi para iparamdam ang halaga niya habang buo ka pa rin bilang tao. Kapag nakita ng babae na kaya mong maging consistent kahit hindi ka kinakausap, na kaya mong irespeto ang boundaries niya habang nagbibigay ng effort, unti-unting bumubukas ang puso niya kasi ramdam niyang hindi ka lang nambobola, talagang pinaglalaban mo siya, hindi lang sinasabi. At minsan, sa sobrang sanay na ang babae sa mga lalaking umaalis agad kapag hindi nakuha ang gusto, ang persistence mo ay magiging kakaibang comfort para sa kanya. Hindi mo kailangang maging mapilit. Kailangan mo lang maging matatag. Kasi sa dulo, ang lalaking hindi sumusuko sa maayos na paraan, yun ang kadalasang naiiba. Kaya kung seryoso ka, kung may isang babaeng gusto mong makuha ang loob, huwag mong sukuan agad. Basta't may respeto, may tiyaga, at may wisdom ang approach mo, malayo ang mararating ng persistence mo. Tandaan, hindi lahat ng puso madaling pasukin, pero lahat ng puso na-appreciate ang tunay na effort. Number seven, the law of surrender. Para ito sa mga lalaking sobra ng nag-effort pero parang wala pa ring napapala. Baka ito na ang kulang, hindi yung dagdag ng effort, kundi ang pagbitaw sa kontrol. Kasi ang tunay na pagmamahal, hindi pinipilit. Yan ang essence ng law of surrender. Ang law of surrender ay hindi nangangahulugang susuko ka. Hindi ito ibig sabihin na titigil ka na sa pagmamahal. Ang ibig sabihin nito ay iiwan mo sa kanya ang desisyon at ibabalik mo sa sarili mo ang kapayapaan. Hindi ka umaasa para lang masaktan. Umaasa ka pero buo ka pa rin kahit hindi mo siya makuha. Maraming lalaki ang nagkakamali rito. Akala nila, kapag pinakawalan nila ang babae, talo na sila. Pero minsan, ang babae mas napapalapit sa'yo kapag hindi mo siya sinakal. Kapag nakita niyang kaya mong magmahal ng hindi nagmamakaawa, mas nirerespeto ka niya.
Kasi pinaparamdam mong mahalaga siya, pero hindi mo siya pagmamay-ari. Kapag nasobrahan ka sa paghahabol, nawawala ang misteryo. Nawawala ang respeto. Pero kapag marunong kang bumitaw ng may dignidad, mas malalim ang dating mo. Kasi hindi ka desperado, may value ka rin sa sarili mo. Kaya mong magmahal, pero kaya mo ring maging payapa kahit wala siya sa tabi mo. Ang law of surrender ay parang pagtanim. Ginawa mo na ang lahat, inalagaan mo, diniligan, binilad sa araw. Pero sa dulo, hindi ikaw ang nagpapasibol, kundi ang panahon. Kailangan mo lang hintayin, hindi pilitin. Kasi ang tunay na relasyon, dumadaloy lang kapag walang puwersahan. Minsan, hindi mo kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang pilitin siyang intindihin ka. Kailangan mo lang patahimikin ang sarili mo at hayaan siyang ma-realize kung ano ka sa buhay niya. At kung babalik siya, mas magiging totoo yon. Kasi kusang loob na, hindi dahil napilit. Ang lalaking marunong mag-surrender ay may tapang, kasi hindi madali ang maghintay na walang kasiguraduhan. Pero habang hinihintay mo, lumalalim ang pagkatao mo. At darating ang araw, ikaw man o ibang babae, ang magpapasya sa puso mo ay ang karapat-dapat lang talaga. Kaya kung nararamdaman mong pagod ka na pero mahal mo pa rin siya, baka hindi effort ang kulang, baka surrender na ang kailangan. Ibigay mo na lang sa tadhana. Dahil minsan, sa pagbibitaw, doon nagsisimulang gumalaw ang kapalaran. Number eight. The Law of Energy Exchange. Ang pagmamahalan ay hindi lang puro salita o effort ng isa. Ito ay dapat dalawa kayong nagbibigay, pareho kayong nagpapakatotoo, at parehong may ambag. Ito ang tinuturo ng Law of Energy Exchange, na ang relasyon ay parang palitan ng enerhiya. Kapag isa lang ang laging nagbibigay, mapapagod din yan. Sa B E B S, ang tamang balance ng give and take ang nagpapatibay. Hindi pwedeng ikaw lang lagi ang naghahanap, nag-aalaga, nag-i-effort, kasi kahit gaano mo siya kamahal, kung hindi siya gumagalaw pabalik sa'yo, unti-unti kang mauubos. Hindi selfish ang maghanap ng reciprocation. Ito ay respeto sa sarili. Kapag nararamdaman mong ikaw lang ang laging nag-a-adjust, ikaw lang ang nagpaparaya, at ikaw lang ang gumagawa ng paraan, huminto ka sandali. Tanungin mo sarili mo, nasusuklian ba ang lahat ng binibigay ko? Dahil kung hindi, baka hindi pag-ibig ang tinatanggap mo, kundi pakikisama lang. Yang energy exchange ay hindi lang physical na effort. Kasama rin dito ang emosyonal na suporta, oras, respeto, at commitment. Kahit hindi siya palaging sweet, kung consistent siya, present sa'yo, at handang makinig, tandaan mo, yan ang mahalaga. Kasi love is not just passion, it's presence in action. Ang mga lalaki minsan ay nahihiyang humingi ng effort pabalik. Pero tandaan mo, karapatan mong maramdaman na pinahahalagahan ka rin. Ang babae na marunong magbigay pabalik, hindi kailangan ng mamahaling regalo.
Ang simpleng mensahe, pagtanong kung okay ka, at pag-effort makipag-usap ay sapat na para masabing may exchange. Sa tuwing may relasyon kang nilalaban, isipin mo, hindi mo dapat nilalaban mag-isa. Hindi dapat ikaw lang ang nauubos habang siya ay chill lang. Ang tamang partner gumagawa rin ng paraan. Hindi mo na kailangang ipagsigawan o ipagpilitan ang kusa niyang gagawin. Yon dahil mahal ka rin niya. Kapag pareho kayong nagbibigay, dun lumalalim ang connection. Kasi hindi na lang ito tungkol sa kung sino ang tama o mali, kundi kung paano niyo binubuo ang isa't isa. Kaya mahalaga na pareho kayong willing to grow, to adjust, at to care. Love is not a one-way traffic, it's a two-way road. Kaya sa huli, tandaan mo, kung hindi ka nasusuklian ng effort, huwag kang matakot bitawan. Dahil hindi mo obligasyong pilitin ang isang taong hindi kayang pantayan ang halaga mo. Ang tunay na pagmamahalan may palitan, hindi lang ng salita, kundi ng respeto, effort at tunay na pag-aaruga. Number nine, the law of belief. Ang paniniwala mo sa sarili mo ang siyang nagtatakda kung paano ka tratuhin ng iba. Sa pag-ibig, kung naniniwala kang hindi ka karapat-dapat mahalin, madalas yun din ang energy na ipapakita mo at yun ang magiging reaksyon ng tao sa paligid mo. Ito ang itinuturo ng law of belief, na kung ano ang paniniwala mo sa sarili mo, yun din ang realidad na maa-attract mo. Kung palagi mong iniisip na hindi ka type ng mga babae o lagi kang iiwan, magiging totoo yan, hindi dahil totoo kang hindi ka karapat-dapat, kundi dahil yun ang iniisip mong totoo. At kapag yun ang laman ng utak mo, unconsciously nagiging actions mo yon. Umiwas, magpigil, at mawalan ng confidence. Sa relasyon, napakahalaga ng mindset. Kung naniniwala kang may halaga ka, na deserving ka sa tamang tao, magsisimula kang kumilos ayon doon. Mas confident kang lumapit, makipag-usap, at magpakilala kasi alam mong may ibubuga ka, may mabubuting intensyon ka, at may value ka kahit hindi ka perfect. Hindi mo kailangang maging sobrang gwapo o mayaman para mahalin. Ang kailangan mo ay paniniwala sa sarili mo. Kasi kung ikaw mismo, hindi naniniwalang kaya mong mahalin, paano mo maaasahang maniwala sila? Hindi ka nila makikita ng buo kung ikaw mismo, hindi mo kilala ang sarili mong halaga. Minsan, ang dahilan kung bakit hindi mo ma-attract ang taong gusto mo ay dahil hindi ikaw ang version ng sarili mong gusto. Kaya bago mo hanapin ang taong magmamahal sa'yo, mahalin mo muna sarili mo. Itama mo muna ang paniniwala mo na kaya mong mahalin, na sapat ka, at na hindi mo kailangang magbago para lang tanggapin. Kapag binago mo ang paniniwala mo, magugulat ka sa epekto nito. Makikita mo ang sarili mong nagiging mas relaxed, mas totoo, at mas bukas sa posibilidad ng pagmamahal. At dahil doon, mas na-attract mo ang taong tugma sa'yo, hindi yung taong gusto ka lang. Dahil sa itsura o papogi mong banat, kundi dahil sa genuine energy na dala mo. Iwasan mong pagsimula ng relasyon sa takot na mawalan. Mas masarap magmahal kapag galing ka sa tiwala, hindi sa pangamba. Dahil kung paniniwalaan mong deserve mong mahalin, mas magiging natural ang dating mo at mas magaan ang relasyon.
Wala kang kailangang patunayan kasi sapat ka na. Kaya kung gusto mong makuha ang loob ng taong gusto mo, simulan mo sa paniniwala. Hindi sa pagpepeke, kundi sa pagtanggap. Dahil sa huli, ang taong tunay na naniniwala sa sarili niya ay may kakaibang dating. At yun ang pinakamabisang anyo ng attraction, yung galing sa loob. Number ten, the Law of Detachment. Ang Law of Detachment ay hindi tungkol sa pagiging manhid o walang pakialam. Ito ay tungkol sa pagbitiw sa sobrang pagkakapit sa resulta. Sa pag-ibig na madalas tayong nagiging sobra sa pag-push, sa paghabol, at sa pag-asang sana sagutin niya tayo. Pero sa sobrang kapit, nawawala yung natural na daloy ng koneksyon. Dito pumapasok ang kahalagahan ng detachment. Kapag masyado kang nakakapit sa isang tao o sa ideya ng pag-ibig, minsan nawawala ang sarili mong identity. Ang law of detachment ay paalala na hindi mo kontrolado ang lahat kahit gaano mo pa siya kamahal o gusto, hindi mo hawak ang isip o puso niya. Ang tanging kontrol mo lang ay ang sarili mong reaksyon, emosyon at lakas ng loob. Sa relasyon, mahalaga ang detachment dahil dito mo mararamdaman ang kalayaan. Hindi mo kailangan maging clingy, demanding, or sobrang dependent sa partner mo para lang maramdaman mong mahalaga ka. Kapag marunong kang magbitiw, mas lalong gumagaan ang relasyon kasi pareho kayong may espasyong huminga at mag-grow. Pansinin mo, kapag hindi ka masyadong obsessed sa resulta, mas nagiging magaan ang kilos mo. Mas confident kang magpakita ng totoong ikaw. Hindi mo iniisip kung ano ang dapat mong gawin para lang magustuhan ka. Mas pinapahalagahan mo yung totoo kaysa sa scripted. Ang detachment ay hindi kawalan ng feelings. Ito ay ang kakayahang magmahal ng hindi nawawala ang sarili. Kaya mong ibigay ang oras mo, effort mo, at pagmamahal mo. Pero kaya mo ring tanggapin kung hindi yun masusuklian sa paraang gusto mo. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil malawak ang pang-unawa mo sa buhay. Kapag naging detached ka, hindi ka natitinag sa rejection. Hindi mo na iniisip na failure yon. Bagkus, natututo kang mag-adjust, mag-reflect, at magpatuloy. Sa totoo lang, ang mga taong marunong mag-let go ay mas attractive. Dahil hindi sila nagmumukhang desperado, kundi buo sa sarili. Ang law of detachment ay para sa mga handang magmahal ng malaya. Hindi dahil hindi nila iniintindi ang resulta, kundi dahil alam nilang kung para sa'yo, ibibigay. Kung hindi man, hindi yun kawalan kundi redirection. Kaya kahit masakit, marunong silang ngumiti, bumangon, at magmahal ulit. Kaya kung gusto mong mas lumalim ang koneksyon mo sa isang babae, matutong magbitiw. Hindi para bitawan siya, kundi para ipakita na mahal mo siya hindi dahil kailangan mo siya, kundi dahil pinili mo siya. And sa panahon ngayon, ang ganitong klaseng pagmamahal, yung may maturity at freedom, ay sobrang bihira at sobrang makapangyarihan. Sa pagtatapos ng unang bahagi ng ating video tungkol sa labing walong Laws of Attraction sa pag-ibig, sana ay napukaw namin ang isip at damdamin mo. Hindi lang ito basta mga teknik, kundi mga prinsipyo na kayang baguhin ang pananaw mo sa sarili, sa relasyon, at sa mismong pag-ibig. Sa bawat batas, may aral tayong pwedeng isabuhay.
Hindi lang para mahalin tayo ng ibang tao, kundi para matutunan din nating mahalin ang sarili natin. Ang mga batas na ito ay gabay, hindi utos. Hindi mo kailangang pilitin ang lahat sabay-sabay. Pwedeng isa-isa, pwedeng sa sarili mong paraan. Ang mahalaga, nauunawaan mo ang bawat intensyon sa likod ng bawat batas dahil ang tunay na attraction ay nagsisimula sa loob mo. Kung ikaw mismo ay buo, malinis ang intensyon, ang alam ang halaga mo, kusa kang maa-attract ng tamang tao. Minsan kasi, ang love life ay hindi nasusukat sa ganda ng mukha o dami ng effort. Minsan, nasa vibration mo yan, kung paano ka mag-isip, magdesisyon at magmahal. Kaya dito pumapasok ang Law of Attraction. Binabalik sa'yo kung anong uri ng energy ang pinapasa mo sa mundo. At ang sikreto? Gawin mo ito ng may tapang, tiwala at puso. Kung napansin mong may mga bagay kang nagawa noon na taliwas sa mga batas na ito, huwag mong pagsisihan. Hindi pa huli ang lahat. Pwede mo pa ring ayusin, simulan muli at itama ang direksyon ng pag-ibig mo. Lahat tayo ay nagkakamali, pero ang matuto at magbago ay isang choice na pwedeng gawin araw-araw. Maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo. Yung simpleng pag-comment, pag-like, at panonood ng mga videos natin ay sobrang laking bagay sa aming team. Lalo kaming ginaganahang mag-research at gumawa ng mas malalalim na content para mas marami pa tayong matulungan, mapasaya at mapa-inspire. Kaya abangan ang part two ng serye nating ito, ang nalalabing eight batas ng attraction na mas lalong magpapalalim ng pagkakaunawa natin sa pag-ibig. Kung gusto mo ng love na hindi lang matamis, kundi matatag at makabuluhan, samahan mo kami sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli, stay attractive, not just in looks, but in mindset, soul, and energy.